Kung ikaw ay narito at nanonood ng video na ito, malaman mo na hindi ito isang aksidente. Pinili ng iyong mga anghel na tagapangalaga ang eksaktong sandaling ito upang ihatid sa iyo ang espesyal na mensahe. Mayroong isang tao sa iyong nakaraan na lumalaban upang magpatuloy nang wala ka, na lubos na nagnanais na makabalik sa iyo. Ang iyong pag-iral ay naging pinagmumulan ng inspirasyon at impluwensya na malalim na nagtatak sa lahat ng mga taong iyong naabutan. Sa bawat paggalaw mo sa buhay ng isang tao, binabago mo ito ng mas maganda. Ang iyong karunungan at kabutihan ay nagbubukas ng bagong pananaw, habang ang iyong masiglang sigasig sa buhay ay nagpapalakas ng damdamin ng paghanga at kasiyahan sa paligid. Mayroong isang tao sa iyong nakaraan na lubos na nararamdaman ang pagkawala ng iyong kakaibang presensya, isang taong hirap na hirap sa pagtahak ng landas nang wala ka. Sa iyong pagkawala, ang buhay ng taong ito ay naging walang kulay, nawala ng sigla, at pakikipagsapalaran na natural na dala ng iyong pagiging kasama. Nakikilala ng taong ito, ng may kaliwanagan at katiyakan, ang kahanga-hangang potensyal na iyong mayroon upang magbigay ng kasiyahan at kahulugan sa kanilang mga buhay. Sa katunayan, ikaw ang tanging taong kayang magpahiram ng kanilang mga buhay ng napakaraming iba't ibang paraan at mahalagang mga bagay. Ang mga karanasang inyong pinagsaluhan at mga alaala na inyong nilikha ay malalim na nakaukit sa kumot ng inyong araw-araw. Ang landas na inyong pinagsamahan ay hindi lamang nakatatak, kundi tunay na nagbago. Ngunit ngayon, nang wala ang iyong maliwanag na presensya, ang taong ito ay nalilito, walang tiyak kung paano magpapatuloy. Ang pagkawalang iyong presensya ay nararamdaman araw-araw na nakaaapekto sa bawat aspeto ng kanilang buhay, personal man o propesyonal. Sa paglipas ng panahon, lumalalim ang pakiramdam na ito ng pagkakapit sa lugar, na nagiging tunay na bilangguan ng damdamin. Naghahangad siya na makalapit muli sa iyo, na muling magkaroon ng mga usapang nasira, na magbahagi ng bagong mga kwento, at, marahil, muling magsindi o magtahi ng bagong at mas matibay na koneksyon. Huwag kang magulat kung, sa lalong madaling panahon, makatanggap ka ng isang tanda o diretsahang mensahe mula sa taong ito. Ang taong ito ay mayroong napakalalim na koneksyon sa iyo, na paulit-ulit na naakit pabalik sa iyong presensya. Ang enerhiya mong maningning at tiwala sa sarili ay napakahirap labanan para sa kanya. Sa paglipas ng panahon, ipinakita mo na laging isang taong mapagkakatiwalaan at matibay, mga katangiang nais niyang muling isama sa kanyang buhay. Ang mahabang pagkawala ay lalong nagpalakas ng kanyang pangangailangan na muling magkaroon ng iyo sa kanyang tabi.
Nang wala ang iyong impluwensya, napagtanto niya kung gaano kahirap umunlad. Ikaw ay, walang alinlangan, ang kiskisan na makapagpapaliwanag sa kanyang daan patungo sa isang mas maaliwalas na hinaharap. Sa paningin niya, ikaw ang tamang kasama, ang perpektong katuwang na maaaring tumulong sa kanya na makamit ang buhay na puno ng kasiyahan at kasiyahan na kanyang pinapangarap. Marahil ang taong ito ay isa na madalas mong isipin, o marahil ay isa na lamang paminsan-minsan lumilitaw sa iyong isipan. Gayunpaman, para sa kanya, ikaw ay isang patuloy na pag-iisip, isang patuloy na paalala ng kung ano ang maaaring maging ang buhay. Mula nang ikaw ay umalis, walang ibang relasyon ang nakapaglapit kahit gaano sa antas ng kagalakan na hatid ng iyong kapanagutan. Ang iyong presensya ay laging naging pinagmumulan ng inspirasyon, pumupukaw sa kanya na lampasan ang kanyang sarili, at laging maghanap ng pinakamahusay sa kanyang sarili. Kahit ngayon, patuloy ang impluwensya mo sa kanya, na pukawin siya na magsumikap at lampasan ang kanyang kasalukuyang mga limitasyon. Handa na siya na gawin ang anumang kinakailangan upang patunayan na ang koneksyong ito ay karapat-dapat sa isang bagong pagkakataon. Maging maingat na, pagdating sa tunay na pag-ibig, walang mga harang o panandaliang limitasyon na maaaring hadlangan ang kanilang mga pagnanasa o kagustuhan. Palaging tandaan na ang tunay na pag-ibig ay isang kawing na lumalampas sa panahon at espasyo, laging handang muling buhayin at palakasin, anuman ang mga kalagayan. Bagamat maraming panahon na ang lumipas at maraming mga pagbabago ang naganap, patuloy pa rin ang mga damdamin na nararamdaman niya para sa iyo, na nagpapakita na ang pag-ibig ay lumalampas sa mga banal na hadlang ng espasyo at panahon. Ang distansya na naghihiwalay sa kanila, maging ito ay sukatin sa mga kilometro o sa mga taon, ay walang nagawa kundi pinatatag ang ugnayan na nag-uugnay sa kanila. Maaaring nag-atubiling siya dati, hindi tiyak kung paano o kailan maglapit, ngunit tiyak na ang desisyon na lapitan ka ngayon ay mas matatag kaysa kailanman. Hindi na niya kayang baliwalain pa ang magnetic na pagnanasa na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ikaw ay naging isang puwersa ng kalikasan na dumadampi sa buhay ng bawat tao na kanyang nakakatagpo, maging ito man ng malalim o sa mga mas subtle na paraan. Para sa kanya, ang ideya ng iwanan ka ay naging hindi na matiis. Hindi na niya nais na magpakontento sa mga nabigo niyang pagtangka. Nais niya na ikaw ay nasa kanyang buhay sa kasalukuyan, hindi lamang bilang isang matamis na alaala ng isang nakaraang hinahanap-hanap. Malinaw niya itong nakikita sa kanyang hinaharap at aktibong iniisip ang pinakamahusay na paraan upang muling maglapit sa iyo, nagtatangka na tiyakin na ang bagong pagsubok na ito ng koneksyon ay magiging matagumpay. Determinado siya na gawin ang mga bagay ng tama ngayong pagkakataon, na may layunin hindi lamang na muling maipagtagpo ang inyong dalawa, kundi na rin tiyakin na walang makakapigil na muli kang lumayo. Nabubuhay siya sa takot na harapin ang mga hadlang na maaaring magpanghina sa kanya na muling magkaroon ka sa kanyang buhay.
Ang paglapit sa iyo ay isang pangunahing prioridad para sa kanya, dahil siya ay nakaalam na ang kanyang pag-iral ng wala ka ay tila hindi kumpleto. Ikaw ang nawawalang piraso sa puzzle ng kanyang buhay, at ang paggawa ng hakbang na ito patungo sa iyong direksyon ay ang unang hakbang na mahalaga upang siya ay muling magdama ng lubos na kumpleto. Ang panahon na nagdaan mula ng aktibong nasa iyong buhay ang taong ito ay naging saksi sa kanyang kahanga-hangang paglago at progreso. Bawat araw na nagdaan ay isang araw kung saan niya nakita, kahit nasa malayo, kung paano ka umunlad, nagiging mas kahanga-hanga. Ikaw ay nangunguna bilang isang independyenteng tao, katangian na nagbigay daan sa iyo na umunlad sa mga paraan na hindi niya kayang gawin. Ito ay sa malaking bahagi dahil ikaw ay laging nagtitiwala sa iyong sarili at sa mga gabay ng sansinukob upang mabuhay ang buhay ng buong-buong. Ang iyong kakayahan na magpatuloy, lampasan ang mga hamon, at samantalahin ang mga pagkakataon, ay isang bagay na kanyang sinusubaybayan ng may malalim na paghanga at respeto. Ang taong ito mula sa iyong nakaraan, habang iniisip ang buhay na iyong binuo para sa iyong sarili, ay nararamdaman ang patuloy na pagnanais na maging bahagi ng bagong mundong iyong nilikha. Hinahangaan niya hindi lamang ang tagumpay na iyong naabot, kundi pati na rin ang paraan kung paano mo ito naabot, may integridad, determinasyon, at malinaw na pananaw sa iyong mga layunin at halaga. Ang lahat ng iyong narating ay naglilingkod hindi lamang bilang patunay ng iyong mga kakayahan, kundi pati na rin bilang isang pinagmumulan ng inspirasyon para sa kanya. Nauunawaan niya na, nang wala ka sa kanyang tabi, hindi niya kailanman maabot kahit isang bahagya ng iyong nagawa mong marating mag-isa. Ito ay hindi lamang dahil sa iyong mga tagumpay sa propesyonal o personal na buhay, kundi dahil sa paraan kung paano mo hinaharap ang iyong buhay na may tiwala at independensya na siya'y nakikita bilang pangunahing sa tunay na tagumpay at kasiyahan. Para sa kanya, simpleng magpatuloy ng walang pagsisikap na makipag-ugnayan sa iyo ay hindi isang praktikal na opsyon dahil iniwan mo ng bakas ang kanyang buhay. Ikaw ay hindi malilimutan para sa kanya, hindi lamang dahil sa mga alaala na ibinahagi, kundi dahil sa patuloy mong impluwensya sa kanyang pananaw sa buhay at mga pangarap. Kaya naman, kapag siya ay lumapit sa iyo, mahalaga na bigyan ng pansin ang kanyang mga salita. Ang pagkakabuklod na ito ay hindi isang simpleng aksidente, kundi isang pagkakataon na maaaring magpabuti ng malaki sa iyong buhay. Ang sansinukob ay naglalaro ng papel nito sa paggabay sa kanya, patungo sa iyo sa mahalagang sandaling ito, at kung ikaw ay handang makinig at isaalang-alang ang kanyang mga salita, maaari kang makadiskubre ng mga landas na magbubuti sa inyong dalawa. Ang iyong mga anghel na tagapangalaga ay maingat na nag-ayos ng mensaheng ito upang ihanda ka sa mga sorpresa at emosyon na maaaring lumitaw sa pagbabalik ng taong ito sa iyong buhay. Mahalaga na maunawaan na ang kanyang mga intensyon ay tapat at hindi naglalayong magdala ng anumang anyo ng negatibidad sa iyong araw-araw na buhay. Sa halip, nakikita ka niya bilang isang tanglaw ng positibidad na kanyang desperadong nais na magbalik sa kanyang buhay.
Kinikilala niya ang liwanag na iyong dinala at patuloy na dala sa kanya, at ito ay nagtutulak sa kanya upang ibalik ang benepisyong ito. Kapag siya ay lumalapit, siya ay dumarating ng bukas ang puso na hindi lamang naglalayong buhayin ang koneksyon na minsan mong ibinahagi, kundi pati na rin palakasin ito, ginagawang isang pinagmumulan ng kasiyahan at inspirasyon. Sa paghahanda ng taong ito na makipag-ugnayan muli, mahalaga na handa ka rin na tanggapin ang kanyang mga salita at intensyon ng may bukas na kalooban. Isaisip na ang paglapit na ito ay maaaring maging sagot sa mga di natapos na issue o ang simula ng isang bagong kabanata na inayos ng sansinukob para sa inyong dalawa. Ito ay isang panahon ng pagkakataon para sa pagmumuni-muni at, marahil, para sa pagsasariwa, kung saan maaaring ang karunungan at pag-unawa sa isa't isa ay makapagdala sa isang mas malalim at makabuluhang relasyon. Maging maingat na ang pagbalik ng taong ito mula sa iyong nakaraan ay nakaguide ng mga mapagbigay puso na puwersa na may layunin na dalhin ang pag-unlad at positibong pananaw. Sa pagbukas mo sa kanyang mga salita, hindi lamang mo igagalang ang paglalakbay na kanilang pinagsamahan, kundi maaari mo ring hulmahin ang isang hinaharap kung saan pareho ang mga panig na mapapakinabangan sa liwanag at pag-ibig na handa nilang ibigay sa isa't isa. Ang pagbabalik ng taong ito mula sa iyong nakaraan ay naglilingkod bilang isang malakas na paalala ng matagalang positibong epekto na mayroon ka sa iba. Ang iyong kabutihan at katarungan ay mga katangian na malalim na tumatalab sa lahat ng mga taong iyong nakakasalamuha, at mahalaga na manatili kang tapat sa mga halagang ito sa iyong loob. Maunawaan mo na ikaw ay isang taong malalim na minamahal, hindi lamang dahil sa iyong mga gawa, kundi pati na rin sa mainit na puso at sa malaking kakayahan mong magmahal at mag-alaga ng iba. Sa pagharap sa pagkikita na ito, mahalaga na magtiwala sa sansinukob at sa mga plano na mayroon ito para sa iyo. Maging bukas sa pagsusuri sa lahat ng mga bagong posibilidad na lumitaw sa iyong daan, maging ito man ay mga ganap na bago o mga muli o rediscobreng koneksyon sa nakaraan. Tandaan na, sa mga pagkakataong minsan, ang pinakamakabuluhang at nagbibigay transformang mga sandali sa buhay ay dumating ng di inaasahang, na nakabalot bilang mga sorpresa na sa simula ay maaaring mukhang maliit o walang halaga. Maging handa kang tanggapin ang mga karanasang ito ng bukas ang puso at tinatanggap na isipan. May espesyal na paraan ang buhay ng pagdadala ng mga tao at pagkakataon pabalik sa ating daan kapag hindi natin inaasahan, ngunit kailangan natin ang mga ito. Ang mga itong mga pagbabago ang maaaring mga susi upang buksan ang mga bagong kabanata ng paglaki sa sarili at ng kaligayahan na maibabahagi. Habang ikaw ay naglalakbay sa mga bagong o binagong relasyon, manatili kang nakatapak sa mga prinsipyo ng pagmamahal at integridad na palaging naging gabay sa iyong daan.
Ang iyong katotohanan ay hindi lamang nagdadaan sa mga tao sa iyo, kundi nagtatag ng matibay na pundasyon kung saan maaaring itayo at panatilihin ang matatag at makabuluhang mga relasyon. Kaya't habang ikaw ay patuloy na umuusad, yumayakap sa pamilyar at sa hindi pa kilala, hayaan mong ang iyong liwanag sa loob ay magpatuloy na magningning bilang isang tanglaw para sa iyo at para sa iba. Ang Sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan, madalas ay naglalagay sa ating daan ng eksaktong mga bagay na kailangan natin sa tamang panahon. Maging handa ka sa mga kagilagilalas na pangyayari na nakahanda ng mag-unfold sa iyong buhay, sapagkat madalas, sa mga hindi inaasahang sandali tayo natututong makakita ng mga pinakamalalim at nagbibigay transformang kagandahan. Magwawakas ako sa isang dasal. Panginoon, sa isang banal na sandali ng panalangin, itinaas ko ang aking tinig upang humingi ng iyong di magugulang na gabay at iyong banal na biyaya. Sa paglalakbay na ito na kanyang hinaharap, habang tinatanggap ang pagbabalik ng isang tao mula sa kanyang nakaraan, hinihiling ko na gabayan mo siya sa bawat hakbang, patnubayan siya sa mga landas ng pag-ibig at pangunawa. Naway maging isang patuloy na kompas sa kanyang buhay ang iyong presensya, patnubayan siya palaging sa mga matalinong desisyon at mga aksyon na nakabase sa pag-ibig. Hinahiling ko, Panginoon, na punuin mo ang kanyang puso ng isang matalas na kahusayan at ang karunungan ng langit, bigyan mo siya ng kakayahang harapin ang mga di inaasahan ng bukas ang isip at pusong puno ng habag. Naway siya'y makakita sa ibang anyo at maunawaan ang tunay na intensyon at damdamin ng mga taong lumalapit, gamitin ang iyong liwanag bilang gabay sa kanyang mga hatol at pagpili. Saklawin mo siya ng iyong mapangalagaang liwanag, Panginoon, at patibayin sa kanyang kalooban, paalalahanin siya palaging ng kanyang sariling lakas at ng kanyang dignidad na matatagpuan sa tunay na pag-ibig. Naway maramdaman niya ang iyong presensya sa bawat sandali ng pag-aalinlangan o kawalan ng katiyakan na makakakita siya sa iyo ng lakas upang panatilihin ang kanyang integridad at mga halaga, kahit sa harap ng pinakamahirap na mga hamon. Naway maging paalala ang dasal na ito na siya ay hindi kailanman nag-iisa, dahil ikaw ay kasama niya, nag-aalok ng proteksyon, pag-ibig, at gabay. Tulungan mo siyang makilala at ipagdiwang ang kagandahan ng pagiging sino siya, sinusuportahan ng iyong walang hanggang biyaya. Naway ang panahong ito ng pagmumuni-muni at pagsasama muli ay markahan ng pagbabago at paglaki sa espiritual na dadalhin siya sa mga landas ng kapayapaan at kaligayahan. Panginoon, dinggin ang sinserong panalangin ito, na nagmumula sa pinakamalalim na hangarin na makita ang iyong anak na babae na sinusuportahan at binibiyayaan ng iyo. Amen. Maglaan ng sandali upang hayaan ang mga salitang ito ay tumunog sa iyong puso. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng Sansinukob. Mag-type ng 777 7 upang mag-angkin ng mensaheng ito at ng mga biyayang naglalaman nito. Upang makatulong sa pagpapalawak ng iyong mga biyaya, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaaring makikinabang din sa mga biyaya at tulong na hatid ng video na ito. Alam mo ba na may posibleng larawan ng iyong kaluluwa mate na maaari mong makita ngayon? Ito ay maaaring ang isang taong kilala mo na o maaaring isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay kahanga-hangang tumpak. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan kung ano ang aking sinasabi. Mag-click sa link sa paglalarawan upang makakuha ng retrato ng iyong kaluluwa mate. May mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na video. Inaasahan kong bawat salita ay nakahawak sa iyong puso at nahanap mo ang inspirasyon at kaginhawahan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Tandaan mo palagi na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may isang mas malakas na puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng daan. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa kadiliman, at maging isang ahente ng positibong pagbabago. Naway ang Diyos ay sumasayo at maging maingat ka sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawahan. Amen.